Tanga, kita ko si Madam. Si Madam, andun tanga.
Sino, madam?
Si, ay, yung asawa ni boss. Ba, dito nung nakita ko.
Hindi nga, paniloko mo ko.
Oo nga. Oo, kasi, sorry mo.
Baka pag pinatawad niya ako, patawarin na rin ako ni Sob.
Ha? Eh, si Madam.
Ay, madam. Tanghali po, madam.
Kernel?
Madam, sorry nga pala sa mga nangyari po sa inyo sa ano, kasi binastos ko po kayo. Dapat dyan, wala mo na si 150.
Alam mo, yung sa akin lang, sa asawa ko, mag-sorry ka sa asawa ko, 150. Yun lang talaga, tatanungin ko siya. Okay? Kasi sa pagkakaalam ko, galit na galit talaga sa'yo yun. Oo, pinatawad kita, pero kilala ko yun.
Johnny yun. Si Ate Johnny. Tawagin ko si Kernel. Si Madam yun, guys. G! G! G, tanga, kita ko si Madam. Si Madam, andun tanga.
Sino, madam?
Si, ay, yung asawa ni boss.
Asawa ni Sob? Tara, G.
Oo, tara. Bisa mo. Kita ko dun, oh. Manghingi ka na ng sorry habang andun pa. Dito nung nakita ko.
Hindi nga, paniloko mo ko.
Oo nga. Oo, kasi
Ito, ano, ito, G.
manghingi ka na sorry. Ayusin mo yung sorry mo, ha.
Hindi, ito, G, talaga lalakas ang loob ko, G.
Oo, ayusin mo na yung sorry mo.
Baka pag pinatawad niya ako, patawarin na rin ako ni Sob.
Ha?
Baka pag pinatawad niya ako, patawarin na ako ni Sob.
Oo, oo. Mapapatawad ka na ni Madam. Ayun, ayun si Madam. Ayun si Madam.
Ay, madam. Hello po, madam. Magandang tanghali po, madam.
Kernel?
O, Tess.
Madam, sorry nga pala sa mga nangyari po sa inyo sa ano, kasi binastos ko po kayo.
Ang tagal-tagal na noon. Alam mo ba, matagal na kita pinatawad.
Kaso,
Walang ano sa akin yan. Alam mo, yung sa akin lang, sa asawa ko, mag-sorry ka sa asawa ko, 150. Yun lang talaga. Ako hindi ako nagtatanim ng galit. Ha?
oh, sige po, madam. Pasensya na po, madam. Sorry po ulit talaga, madam. Sana po patawarin niyo po talaga ako, madam.
Oo, oo.
Pero madam, sana pumayag rin po si Sob na puntahan ko po siya doon para patawarin niya ako.
Tatanungin ko siya.
Ah, sige po, madam.
Okay?
Opo.
Kasi sa pagkakaalam ko, galit na galit talaga sa'yo yun.
Pero madam, ako po, madam, pinatawad niyo na po ba ako?
Pero, oo, pinatawad kita, pero kilala ko yun. Mabait yun na tao, mabait kami. Kaya kausapin ko siya, okay?
Sige po, madam. Maraming salamat po, madam.
Sige.
Ah.
Thank you, te.
O, sige. Sige.
Thank you po.
G, ano?
Buti pinatawad na tayo, G.
Patawad ka.
Ito na lang ang plan natin, G. Kay Sob 150, G. Sama mo ko, G.
Oo, sasamahan kita. Buti nga nakita ko si Madam eh.
Thank you, G, ah. Thank you, G.
Oo.
At least, nalaman natin kay Madam G na hindi na pala siya galit sa akin.
Oo, gagi.
No.
Tsaka ano, tsaka tawag dito. Buti na lang nakita ko, tapos napatakbo pa ako sa'yo doon.
Tara, G.
Buwi.
Punta natin ngayon si Sob 150, G.
Tara, punta natin.
Tara. What's up, neighbors? Dahil umabot ka sa video na to, may papakilala ko sa inyong bagong laro, guys. Ito ang Ace Game. Napakadali lang mag-register dyan, guys. Ayan, lalagay mo yung mobile number mo, password, tapos yung captcha, automatic. Pag-confirm mo, automatic, makakalagin ka na. Kasi ako, guys, nakalagin na kasi ako rito. Ito pa kaganda dito, guys, yan.
Pag napa-spin mo yan, pag napa-500 mo yan, papasok agad sa GCash mo yan guys. Sa GCash mo, kahit di ka maglabas ng pera, papasok agad, pwede mo ma-withdraw yan. Pag napa-500 mo yan, ayan, i-spin mo lang yan. Yan, timo, timo. Ako guys, dalawa na lang. Pwede ko na i-withdraw yun. Ito pa kagandahan dito guys. Ang dami pang laro. Sobrang daming laro guys. Pero ito yung favorite ko laro. Ayan, dito ako pumaldo na malaki. Diyan, sa mines. Eto, may technique ako rito. Tingnan mo. Kanto-kanto lang. Boom! Paldo! Eto pa, isa. Timo, timo, timo. May isa pa ang technique. Ano lang, square. Square lang yan guys. Square. O nga pala guys, yung link ko nasa comment section ha. Mamimigay ako ng cellphone, tsaka syempre, ng cash. Mag-cash in kayo ng 100 pesos. Ibibigay ko, ika-cash back ko, cellphone, tsaka cash. Yung link ko nasa comment section ha. Yung link ko nasa comment section. Dito lang yan sa Ace Game. Paldo.